Bonay?
Bunay!
Bonay? Gusto mong ganyan, baby?
Tingin, Bunay!
Bonay, gusto mong ganyan, baby?
Yung ba din? Yung ba din?
Ha? Gusto mo rin magkaroon ng baby? Ah, sabihin mo kay mami. Dali.
Bakit mo kami natulog?
Oh. Sabihin mo dito, sabihin mo kay mami. Gusto mo ng baby. Dali.
Ako na. Ako ng baby. Baby. Ako ng baby. Walang tali. Walang tali.
Oh, wag. <laughs> Dali. Tumatakbo, Bonay? Oh, nalapitan ka, Bonay, oh.
Iyo!
Oh.
Makakore ka na.
Nilapitan ka, Bonay?
Kami makakore.
Ay, Stefania.
May reunion. May reunion niya si Cory. Lasle, tapi nasa si Lasle. Kailangan pag kami doon.
Ari na ang anak ni Amado, si Leslie. Ito ang anak ni Milagros. Ayan, gustong gusto ni Bonay. Gusto mo, bebe? Bonay?
Ingat nga, baby.
Kita sandal sa
Mabait.
Darwin! Kuya, majira si Leslie. Eh, puro kuri ito. Ay, nakakuri din si Darwin. Laro na, malapit na bagay ko. <laughs> Orange na. Ah, bilyar. Bilyar.